Paano nga ba hindi ma-message ng hindi kakilala sa WhatsApp? So yan po ang ating ibabahagi ngayon. At talagang hindi talaga nila tayo ma-message gamit ang ating number sa WhatsApp. So kaibigan, kung interesado ka at hindi mo talaga ma-message, is i-click ang follow button sa tabi ng pangalan ko para updated ka palagi sa ating video. At pwede mo rin i-subscribe para personal mo kung ma-message sa group. So tara, let's go! Open mo lang ang iyong, ang iyong phone kaibigan. Isang share at like naman dyan. Masaya na po tayo. Isang share at like mo lang kaibigan. Mas dami na tayong mga kaibigan ang matutunan ng mga ganitong tutorial. So marami pa rin tayong mga kaibigan hindi, ang, nang hindi pa natuto ng mga ganito. So isang share lang, matutulungan natin sila. So ganun lang kaibigan. So i-open ang iyong phone at hanapin ang WhatsApp. Itap ang tatlong lines ibabaw ng WhatsApp. Itap ang settings. Hanapin ang privacy. Then scroll up. Scroll up. Then itap itong advanced, ito advanced. Then ito yung sinasabi ko, block unknown account message. So iba-block niya ang mga hindi kakilalang number o mga message. So itagil lang natin to. Yan ang sabi dito, to protect your account and improve device performance. WhatsApp will block message from unknown accounts if they exceed a certain volume. So ganun lang kaibigan. Pag hindi natin mabasa ang mga hindi kakilala na nagmi-message sa atin, iba-block ng settings na to. Huwag kalimutan i-share ang ating videos. Tandaan ang kalaman ni Kaymanan. God bless po sa lahat. Saan makikita kung pabilisin natin ang internet connection ng ating phone? Ibig sabihin, halimbawa, kung nagsusurf tayo ng mga website, ay kung gagawin natin to, bibilis ang takbo ng inting, ating internet sa tuwing pumupunta tayo sa website, so nabubulol tayo. So kaibigan, ganito ang iyong gawin. I-click ang muna ang follow button sa tabi ng pangalan ko para updated ka palagi sa ating video at pwede mo rin ako subscribe para personal mo ko ma-message sa group. So tara, ituturo ko sa iyo kung saan at paano pabilisin ang internet connection ng iyong cellphone. Let's go! Okay, magandang buhay kaibigan. Isang share at like naman dyan para marami tayong mga kaibigan ang mga matutunan, matulungan ang mga ganitong tutorial kaibigan. Isang share at like mo lang, masaya na po tayo. So i-comment mo lang sa baba ang nais mong tanong. Subukan natin gawa ng tutorial. So i-open mo lang ang iyong phone. So hanapin ang Chrome.
Itap ang tatlong tuldok sa Chrome. Yan. Tap itong settings. So itap mo itong privacy and security. So sana nasundan. So itap mo itong scroll up ka lang. Itap mo itong use secure D N S. So makikita natin ito, determine how to connect website. So i-determine niya at palalakasin. So pipiliin lang natin itong choose another provider, means provider, sila yung taga-provide ng internet na malakas. So tap mo lang itong arrow na pababa. Then ilipat mo lang dito sa Cloudflare o kaya sa Google Public D N S. So sa ganyang paraan kaibigan, lalakas at mabilis ang ating internet connection sa tuwing pumupunta tayo sa mga website. So ganun lang kaibigan, huwag kalimutang i-share ang ating videos. Tandaan ang kaalaman ay kayamanan. God bless po sa ating lahat.